Magandang hapon po, mga mahal ko taga-subaybay at sa lahat ng mga kapatid ko sa Iglesia ni Cristo. Marami pong nagsasabi, bakit daw kami magrally na bawal daw kami magrally. Wala pong nagsasabi na bawal kami magrally. Bawal lang kami magrally kung kami ay makiisa doon sa mga union o nanawagan, mabagsakan ng gobyerno, yun po ang bawal. Hindi po kami nakiisa sa ganong mga rally. Ngunit, kapag maapektuhan ang aming paglilingkod, malaya kami magrally. <clears throat> Hindi na po isang bagong bagay yan. At hindi na po ngayon lang namin ginawa ang pag-rally na yan. Para sa batiran po ng lahat, nagkaroon kami ng unang rally sa panahon po ni President Magsaysay nang gumawa sa ng batas na nagsasabi tanging Iglesia Katolika lamang ang matirang relihiyon sa Pilipinas. Kaya nagkaroon kami ng rally sapagkat kasama po ang Iglesia ni Cristo na nais silang mawala. Kasama ang palad po, si President Magsaysay po ang nawala nang mag-crash ang airplane na kanyang sinasakyan. Kaya hindi po pinabayaan ng Diyos ang Iglesia. Pinatnubayan niya ang Iglesyang aming kinaaniban. At sumunod pa rin nung nagpasa ng batas yung Cuenco Bill, si Senador Cuenco, na ang nakasaad sa batas ay magkaroon po ng katakisim sa loob po ng eskwelahan. Ay agad po kaming nagrally para tutulan ang ganoong batas, sapagkat paano naman po ang mga kabataang hindi po Katoliko. Kaya naibasura po ang ganong panukalang batas sapagkat tinutulan po namin noon ang nasabing panukalang batas. At <clears throat> sinundan pa po noon namang ang naging presidente ay si Cory, na nais silang kubkubin ang Templo Sentral noon at gawing bagong Malacanang at gawing Basilika dahil nagsabuatan po sila Cardinal Sin at ni Cory. Kasama ang palad po, si Cory ay namatay sa colon cancer.
At namatay din si Cardinal Sin sa sakit sa puso. Kaya hindi pa siya nagtagumpay laban sa Iglesia ni Cristo. At nasundan po ito noong 2015 lamang ng makialam o gustong panghimasukan at pabagsakin ang Iglesia ni Cristo at ang namahala sa Iglesia noong pakialaman po ni Secretary Leila de Lima. Nagrally po kami dahil sa kanyang pakikialam. Kung hindi pa siya nagtagumpay, kasamang palad siya po ang nakulong. At ngayon naman ay sinuportahan po namin ang naging opinyon o pahayag ng ating Pangulong Bongbong Marcos na hindi kailangan ang impeachment sapagkat marami pong kailangan o problema ang ating bansa, lalo na sa mga maliliit na Pilipino na nasa mahihirap na kalagayan na siyang dapat unahin. So hindi po kailangan ang impeachment. Bilang Pangulo ng bansa, dapat sundin ng nasakupan sa ilalim. Pero hindi sinunod ng nasa ibaba. Kaya kami mga Iglesia ni Cristo ay mamagitan sapagkat malaking gulo kung magpapatuloy ang ginagawa nila. Maapektuhan ang aming paglilingkod sa Diyos. Kaya nais naming magrally para maipakita sa kanila na nais namin ng kapayapaan. Ang rally po namin ay kapayapaan o peace rally. Hindi po rally ng kaguluhan gaya ng iba na nais pabagsakin ang gobyerno o may union. Yun po ang bawal kami doon. Nililinaw po ko, nililiwanag ko po sa inyo ang aming stand. Nagrally kami kapag kami ay maapektuhan sa aming paglilingkod. Yan lamang po.